Sa loob ng makakapal na pader ng Vatican, may nagaganap na isang sagradong ritual, isang pagpupulong na hindi basta-basta nabubunyag sa publiko. Tahimik, seryoso, at puno ng kapangyarihan. Ito ang tinatawag na conclave, ang lihim na pagpili ng susunod na Santo Papa. Ngunit sa likod ng katahimikan at kabanalan ng prosesong ito, may mga tanong, may mga bulong-bulungan, may mga kasaysayang hindi madaling kalimutan. Minsan, ang conclave ay naging parang eksena sa isang political thriller, may suhol, may banta at may sabwatan. Mula sa pag-upo ng isang pope na sinasabing binili ang boto ng kanyang kapwa kardinal, hanggang sa isang pope na pinilit umatras at ngayong taon, sa gitna ng pagpanaw ni Pope Francis, muling lumalalim ang misteryo. Ang tanong, gaano nga ba kalinis ang proseso ng pagpili ng Santo Papa at paano naaapektuhan ng politika at makabagong teknolohiya ang isang sagradong tradisyon? Sa videong ito, iimbestigahan natin ang mga pinaka-controversial na conclave sa kasaysayan ng Vatican. Tatalakayin natin hindi lang ang mga pangyayari, kundi pati ang mga aral at katanungang dapat pag-isipan ng bawat Katoliko. Noong taong 1492, isang lalaking nagngangalang Rodrigo Borgia ang nahalal sa trono bilang Santo Papa. Tinawag siyang Papa Alexander VI, ngunit hindi ito karaniwan na pagkakahirang. Dahil ayon sa mga dokumento, ginamit niya ang yaman ng kanyang pamilya upang bilhin ang boto ng ibang kardinal. May mga kardinal na di umano'y tumanggap ng lupa, titulo at kayamanan kapalit ng boto. Sa madaling salita, isang halalan na hindi pinagnilayan kundi pinlano at pinondohan.
Habemus Papam.
Ayon sa mga Renaissance historians, the 1492 conclave was a classic case of power and corruption meeting religion. Rodrigo Borgia was ambitious and dangerous. Ang pagkakahalal niya ay nagdulot ng takot at pagkadismaya sa loob at labas ng simbahan.
Sa panahong ito, bumaba ang tiwala ng mga tao sa conclave bilang banal na proseso. Samantala, taong 1378, isang kakaibang eksena ang nangyari, dalawang Santo Papa ang sabay na itinalaga. Si Pope Urban VI ay inihalal sa Roma, ngunit dahil sa kanyang ugali at desisyon, nagprotesta ang ilang kardinal at pumili ng isa pang papa, si Pope Clement VII, na nanirahan sa Avignon, France. Ang resulta? Isang malalim na pagkakabahabahagi sa simbahan. Tinawag itong WesternSchism at tumagal ito ng halos 40 taon. This period was a theological and political nightmare. Europe was divided. Clergy, kings, and believers didn't know who to follow. Isipin mo, dalawang papa, parehong may tagasunod, parehong sinasabing sila ang tunay. Paano mo malalaman kung sino ang totoo? Isang teorya naman ang gumugulo sa kasaysayan ng conclave na tinatawag na Siri Thesis. Ayon sa mga taga-suporta nito, si Cardinal Giuseppe Siri raw ang unang nahalal ngunit pinilit na umatras sa pamamagitan ng pagbabanta. Ano ang motibo? Ayon sa ilan, may mga grupong ayaw sa kanyang konserbatibong pananaw. May mga nagsasabing may political pressure mula sa labas, maaaring sa Russia o sa US, pero hindi ito sigurado. Bagamat walang sapat na ebidensya, patuloy pa rin itong pinag-uusapan, isang conspiracy theory na lumilikha ng tanong. Kung mayroon silang kapangyarihan na mapaalis sa pwesto ang isang nahalal na Santo Papa, sino kaya sila? Dumako naman tayo ngayong taon. Sa pagpanaw ni Pope Francis ngayong buwan, muling na-activate ang proseso ng conclave. Sa Mayo 7, 135 cardinals mula sa iba't ibang panig ng mundo ang magtitipon-tipon. Ngunit ang tensyon ay hindi maikakaila. Isa sa mga controversial na personalidad ay si Cardinal Angelo Becciu na sangkot sa financial scandal. Siya ay nahatulan sa Vatican Court noong 2023. Siguro magandang tanungin kung dapat ba siyang payagan bumoto. May ilan na nagsasabing ang kanyang boto ay simbolo ng kompromiso sa hustisya, ang iba nama'y naniniwalang hanggang wala pang pinal na hatol, karapatan pa rin niya ito. Technically, he can still vote, but morally and symbolically, it's a dilemma. Ayon kay historian Alexander Lee, the conclave has always been a battlefield between holiness and politics. Si Pope Francis mismo, sa kanyang libro na The Successor, ay umamin na may mga pagtatangka talagang impluwensyahan ang conclave. Minsan pati media ay ginagamit upang bumuo ng opinyon tungkol sa mga kandidatong papa.
Sa modernong panahon, ang conclave ay hindi na ligtas sa teknolohiya. May panganib ng espionage, mga drone, malware, fake news. Kaya't ngayon, gumagamit ang Vatican ng signal jammers, device scanners, at mga encoded communication. Sa kabila ng mga hakbang na ito, ang tanong ay nananatili. Paano mo pipigilan ang information leak sa digital age? Ang conclave ay isang ritual na sinasabing banal, pero ang kasaysayan nito ay hindi puro kabanalan. Mula sa suhol hanggang sa sabwatan, ito ay refleksyon ng tunay na kalagayan ng tao na kahit sa pinakabanal na institusyon, may bahid ng kahinaan. Bilang Katoliko, may karapatan tayong magtanong, may karapatan tayong magbantay. Ang tanong ko sa inyo, paano natin mapapanatili ang kabanalan ng conclave sa gitna ng modernong tukso at teknolohiya? May papel ba tayong mga ordinaryong tao sa pagprotekta sa proseso? At kung may lihim man sa loob ng Sistine Chapel, kailan ito mabubunyag? Ibahagi mo ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. At kung sa tingin mo'y dapat mapanood ito ng mas marami pang tao, paki-like, share, at mag-subscribe ka na rin. Ang simpleng pagpindot ng subscribe button ay isang malaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming maraming salamat, kapatid. Mabuhay ka!
Each heart has its haunted chamber where the silent moonlight falls.
Habemus Papam.
On the floor are mysterious footsteps and whispers along the wall.